Kay Harry Roque. Ay, Diyos ko, si Harry Roque. Eto na, mga kababayan. Dito tayo kay Harry Roque. Mm-mm. Ay, Diyos mio Marimar. Mm-mm. Harry Roque, nasaan ka na? Magpakita ka? Nahirapan na nga hanapin ng ano, kapulisan, tapos hindi ka pa nagpapakita. Oo, eto oh, si Harry Roque.
Ready for adventure?
Oh, may ads lang ha.
Xbox two hundred four V, born for the toughest terrains.
Mm-mm.
Mariing itinanggi ni Attorney Harry Roque na tinatakasan niya ang mga isyong ibinabato sa kanya.
Mm.
Iginiit niya na may nakabinbing petisyon siya sa Korte Suprema upang ideklarang labag sa saligang batas ang investigasyong isinasagawa ng House Quadruple Committee.
Mm-mm.
Well, nakabinbin po ang aking petition sa Korte Suprema para ideklara ang labag sa saligang batas yung investigasyon na ginagawa nila at uh, walang basihan yung uh, paghingi ng mga dokumentong hinihingi sa akin.
Mm.
Paulit
Oh, ito ha, sa totoo lang, hindi ako abogado mga kababayan patungkol dito kay Harry Roque. Sabi niya, nakabinbin ang aking mga petisyon sa Korte Suprema. Hindi daw siya pugante, no? Siya ay tumatayo ngayon bilang isang legal counsel ni Digong sa Netherlands, sa pagkakulong nga ni Digong doon sa I C C. Ngayon mga kababayan, kung hindi pala siya pugante, at mismo galing sa bunganga niya na mayroong mga nakabinbin na reklamo laban sa kanya sa Kongreso at sa Pilipinas, bakit nag-file siya ng asylum sa Netherlands? Mga kababayan, tanungin ko kayo, kung hindi siya pugante sa Pilipinas, bakit nag-file siya ng asylum sa Netherlands? So, ibig sabihin, pugante nga siya. Sinong niloloko mo, Harry Roque? Diba? Kung hindi ka pugante sa Pilipinas at wala kang kasalanan, bakit nag-file ka ng asylum? Nag-file siya ng asylum sa Netherlands? So, ibig sabihin, pugante nga siya. Sinong niloloko mo, Harry Roque? Diba? Kung hindi ka pugante sa Pilipinas at wala kang kasalanan, bakit nag-file ka ng asylum dyan sa Netherlands at hindi ka na uwi sa Pilipinas at gayahin mo si Juma Sison? Si Juma Sison, di ba gano'n, nag-file ng asylum sa Netherlands, hindi na umuwi, hanggang sa naging Netherlands citizen na siya? Oh, so kung hindi ka pugante at wala kang ginawang masama sa Pilipinas, bakit nagpa-file ka ng asylum? Di ba? Ako hindi ako abogado ha, pero kung ihimay-himay mo, sabi niya may nakabinbin pang reklamo sa kanya, hindi daw siya pugante. Eh bakit nagawa ka na nag-file ka ng asylum sa Netherlands kung hindi ka pugante? Ibig sabihin ng asylum, kaya nagpa-file ka ng asylum, ayaw mong umuwi kasi may kasalanan ka sa bansa na pinanggalingan mo. Kaya nga nag-file ka ng asylum eh. Anong, anong irason mo dun sa asylum na yon? Papatayin ka sa Pilipinas? Binantaan ka sa Pilipinas? Ipag-i-check ngayon ng Netherlands yan, papayagan ka kaya?
Eh kung may krimen ka sa Pilipinas, pagdating sa Netherlands, papayagan ka nila na may krimen ka na nga, record mo dito. Oh.
Ulit ko naman pong sinasabi, hindi ko po tinatakasan yan.
Mm.
Ina, ina, inaasahan ko naman po na magdedesisyon ng Korte Suprema at susunod tayo sa desisyon ng Korte Suprema.
Mm.
Binigyang diin din ni Attorney Roque na isang fake news ang pagpapakalat ng impormasyon na siya ay isang pugante.
Mm.
Ulitin ko po ha, fake news po yung sinasabi nilang pugante ako dahil ang pugante po ay tumatakas sa isang arrest warrant na inisyu ng isang hukuman.
Oh. Kung hindi ka pugante, may arrest warrant ka na mula sa Quadcom. Di ba na cite in contempt ka? Pinapapasa ka ng dokumento kung saan ang galing ang pera mo na milyon-milyon na wala ka namang negosyo. Di ba? Hindi mo na ipasa yung document. Ang ginawa mo, lumipad ka. Oh, tapos sasabihin mo ngayon, ah, sabihin mo ngayon, hindi ka pugante. So bakit ka pinaghahanap ng Kongreso? May warrant ka, di ba? May kaso na nga na naman haharapin to, eh, human trafficking eh. Oh.
Ang arrest warrant po ng inisyu ng Kongreso ay para lamang sa isang resource person para dumalo
Oh. So sabihin mo wala kang warrant, tinatakbuhan. Ang sabi niya, ang tao matatawag lang nating pugante kung meron kang tinatakbuhan o tinatakasang warrant. Eh, arrest warrant ka sinabi mo. Ano bang ibig sabihin ng arrest warrant sa'yo? Tinatakbuhan at tinatakasan mo. Pugante ng tawag dun.
sa isang pagpupulong at magsumite ng mga dokumento.
Oo. Oh.
Wala po akong ginawang krimen na naging basihan para sa pag-issue ng warrant of arrest ng
Wala kang ginawang krimen. Pero saan nga galing yung milyon-milyon mong pera na pumapasok sa bangko mo na wala ka namang negosyo? Yan ang tanong ngayon, Attorney Harry Roque. Attorney ka, di ba? Kung wala kang krimen, o sabihin natin wala kang pinatay, wala kang sinunog, wala kang sinaksak, wala kang binaril, saan galing ang pera mo? Anong negosyo mo? Bakit milyon-milyon ang pumapasok sa pera mo at bakit ang pangalan mo ay nandun ah, sa Pogo Hub na ni-raid sa Pampanga? Andun ang dokumento mo. Di ba? So sabihin mo wala kang krimen. Attorney Harry Roque, ako hindi ako abogado, pero according sa aking pagkaka-research, kung meron kang alagang baboy, baka, kalabaw, pag kinain yung tanim ng kapitbahay mo, kriminal ang tawag dun. Kahit hindi ikaw ang kumain ng pananim, kahit alaga mo ang pananim, ang may-ari ng kalabaw, baboy o baka na kumain ng halaman ng iba, krimen ang tawag dun.
Di ba? Tandaan mo yan. Alaga mo nga lang kumain ng halaman ng kapitbahay mo, kriminal na ang kaso. E yun pa kaya na ikaw mismo, pera at pangalan mo hinulog ang milyon-milyon pera na wala ka naman, ah, wala ka namang negosyo. So, krimen pa rin ang tawag doon. Kriminal ang tawag doon. Yan ang totoo. Hindi ako abogado, nagre-research lang. O, research ninyo. Anong kaso kapag ang alaga mong hayop kinain ang pananim ng kapitbahay mo? Di ba criminal case yon? O. Yung pagtawag mo ng people power sa EDSA, sedition case yon. Kaso yun. Oh.
Legislatura.
Kaugnay nito, hinamon kahapon ng Malacanang si Attorney Roque na umuwi sa Pilipinas at harapin ang arrest warrant na inisyu laban sa kanya ng House of Representatives.
Mm. Mm.
Ngunit paliwanag ng dating presidential spokesperson na hindi siya makauuwi sa bansa dahil sa kanyang tungkulin bilang isa sa miyembro ng legal team ng dating Pangulo sa International Criminal Court
Mm. Paano ka paniniwalaan bilang isang legal team ni Duterte kung ikaw mismo may kaso ka sa Pilipinas na pinanggalingan mo? Tanong ko lang ha, hindi ako law expert. Paano kaya sasang-ayunan ng I C C si Harry Roque bilang abogado ni Duterte kung siya mismo wanted sa Pilipinas? Lulusot kaya? Di ba? Lulusot kaya to bilang abogado siya doon, eh samantalang siya dito, ang dami niyang krimen o problema sa Pilipinas? Papayagan at sasang-ayunan kaya to ng I C C bilang abogado? Eh meron man siyang kinakaharap na kaso dito. O baka habang naghihiring, nandyan ang Interpol. Interpol. Ah, Interpol, tinulungan ka ni President Marcos para arestuhin ang kailangan ninyo. Sana naman, kami naman ang nangangailangan ngayon. Arestuhin nyo si Harry Roque. Baka naman.
o I C C sa The Hague. Aniya, hindi niya maaaring iwan ang kanyang responsibilidad sa ngayon.
Oh. Mm.
I cannot come home. I have to defend my president as a member of the List Council of the I C C at The Hague.
Mm.
Yan naman po ay uh, alam na ng lahat na sa mulat mula. Una po, ako yung kauna-unang Pilipino na naging miyembro ng List Council. And after my
Andreas one, bago mo sabihin tuwadcom, anong napatunayan mo sa buhay mo bilang taxpayer? Hindi sapat ang pagiging taxpayer kung ang tax na binayad mo, ininakaw lang din naman. Huwag mong insultuhin ang Quadcom at sabihin mong tuwadcom. Kasi kung hindi dahil sa Quadcom, hindi malinis ang Pilipinas dahil sa kabalbalan ng mga Duterte.
As Pox, of course, I said, I've already been advising the president on I C C even when I was Pox, and I can confirm that as early as um, twenty nineteen, I have been advising him on I C C matters.
Mm. Mm.
So I'm sorry, I cannot come home. I have to defend my president.
Kahapon kinumpirma ni Roque na magsusumite siya ng aplikasyon para sa kanyang asylum sa the Netherlands upang doon pansamantalang manatili habang inaasikaso ang kinakaharap na kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oh. Kung wala kang kasong kinakaharap, kung wala kang krimen na iniwan dito at tinatakbuhang warrant of arrest, bakit magpa-file ka ng asylum dyan? Di ba? Mga D D S ha na nagko-comment sa akin, huwag kayong mag-comment ng adik ka, bakla ka. Ganyan kasi kadalasan kino-comment ng mga asar at mga talo at walang isip. Alam nyo, Pilipino din ako pero nakakahiya kayo. Ewan ko lang, nakakahiya kayo mga D D S. Pilipino din naman kayo pero pinaglihi kaya ata kayo sa bato eh. Yeah?
Jed Neresina, U N T V News and Rescue.
Di ba? Alam nyo mga D D S, kayo yung mga Pilipinong pinaglihi sa anito. Yeah? Na kung saan yung mga utok ninyo tuyo, yung mga utak ninyo tuyo. Pilipino tayo ha, pareho tayong pango. Pero ako hindi ako pinaglihi sa anito. Tingnan nyo, mga D D S, habang binuntis kayo ng mga magulang ninyo, pinaglihi kayo sa anito, ayan yung mga utak nyo tuyo. Di ba? Oo. My God. Hmm. Di ba? Huwag kayong tumawa ha. Totoo yan. Kung pinaglihi ka sa anito, yung utak mo tuyo. <clears throat> Hmm. So tapos na tayo kay Harry Roque, mga kababayan. Hmm.